Hello guys, andito kami ngayon sa aming plaza, plaza ng Kiamba.
Ilang gikuan, ilang
Video.
Di ka ni TikTok, nakapugi ni babae dyan. Patawag mo ko ng babae sa TikTok. Kita niyo ko na.
Wow, ang ganda ng aming plaza. Plaza ng Kiamba.
Playground.
Hindi na tayo magpunta sa playground. Hindi na tayo magpunta sa playground.
Oh, mamaya na.
Ayaw lang, sige lang, bahala na kung maglihok ko nila. Basta makuha ko tanan.
Apel.
Gwapo ilang nga kuan oh, stage.
Kita magkatawa kung kita kung ngipon.
Na, nananghid na. Nani, nananghid naman siya.
Dito, ante. Sunod na mo, ante.
Papasok kami sa kanilang plaza.
Ugoy!
Kanilang children's park. Ang ganda-ganda. Welcome to our children's park in Kiamba. Kasama namin ang Saguban Sisters.
Oh, kasi magpadidit.
Una amin, una.
Basta ako di ko mahugmak. Siguro na ba? Asa lang ko mo? Tanaw unggoy, tanaw ko. Ay, dito tao sa daga.
This is our children's park in Kiamba, town of Kiamba. To seaside. Ito ang seaside ng Kiamba.
Okay, ulan na. Ulan na. Ulan na. Ulan na. Ulan na.
Going home na kami. Ulan na. Thank you sa ano.
Tara na, Michelle. Hala, ang lubot.
Oh, wala mo nabiling nga mapayo?
Wala. Tayo na, Sel.